Ang sampalok ay maasim na prutas na gamit sa pagluluto at tradisyonal na medisina. Narito ang ilan sa mga benepisyo nito sa kalusugan. Pampalakas ng immune system, mayaman sa vitamin C. Ang sampalok ay tumutulong magpalakas ng immune system at labanan ang mga impeksyon. Nakakatulong sa pagtunaw, ang sampalok ay may mataas na fiber content na nakakatulong sa pag-aayos ng digestive system at pagpapabilis ng metabolismo. Pampababa ng lagnat, sa ilang tradisyonal na gamit, ginagamit ang sampalok bilang pampababa ng lagnat at pampalakas ng katawan. Nakakatulong sa pagbaba ng kolesterol, ang regular na pagkain ng sampalok ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng bad cholesterol at pagpapabuti ng kalusugan ng puso. Panglunas sa sugat, ginagamit din ang dahon at bunga ng sampalok sa paggamot ng mga sugat at pamamaga sa ilang lugar. Subukan ang sampalok para sa mas malusog na pangangatawan. Mag-subscribe para sa iba pang health tips.